Alam mo ba na may nabubuhay sa ating mundo na lumilipad at nagdadive sa bilis na three hundred twenty kilometers per hour? Ito ang pinakamabilis na ibon sa buong mundo. Ang bilis ang tinatago niyang sandata. Walang tataguan ang mga ibon sa matalas niyang paningin at sa bilis niyang lumipad. Tinatawag nga itong living missile. Ang dive nito ay walang pinagkaiba sa hugis ng isang B two bomber. Sa bilis ng lipad niya, lahat ng object ay nagiging mabagal sa paningin niya. Anong klaseng ibon ito? Saan ito naninirahan? At bakit takot lahat ng ibon dito? Gusto niyo bang malaman? Tara na, samahan niyo na ako at ating alamin. Dito lang sa Ron's T V. Ang Peregrine Falcon. Pagdating sa paglipad at paghahanap ng prey, walang makakatalo sa Peregrine Falcon. Sa pagtiklop nito ng pakpak, magsisimula itong bumulusok pababa sa bilis na three hundred twenty kilometers per hour. Gamit ang matatalim na kuko, talas ng mata, para itong kidlat na tatama sa isang itik. Sa sobrang bilis ay halos hindi mo nga makikita ang ginawa ng falcon sa itik. Basta bigla na lang itong natumba. Ano nga ba ang sikreto ng Peregrine Falcon? Bakit ito nakakalipad ng mabilis at nakakapag-dive na halos kasing bilis ng kidlat? Ang mga ibon ay may keel. Ito ay isang buto na konektado sa mga muscles, na konektado naman sa kanilang pakpak. Ang Peregrine Falcon ay may malalaking keel at malalaking muscles na tumutulong sa kanila upang maiwagaswas nila ang kanilang pakpak ng napakalakas at napakabilis. Isama pa natin ang pointed wings nito na tumutulong sa kanila para sa mabilisang pagliko habang sila ay lumilipad. Meron din silang transparent third eyelid na kanilang ginagamit pangharang sa kanilang mata laban sa lakas ng hangin. Kahit ito ay nakasara, nakakakita pa rin sila ng napakalinaw. May mga itim sila sa baba ng kanilang mata. Ito ay kanilang ginagamit upang hindi sila masilaw sa liwanag ng araw. Wala itong pinagkaiba sa isang football player na may kulay itim sa baba ng mata, pangontra sa liwanag, para masalo nila ng napakabilis ang pagpasa ng bola. Bukod pa sa mga nabanggit, may cone shape din sila sa kanilang nostrils na pumoprotekta naman sa kanilang baga sa malakas na pressure ng hangin. Dito pa nga kinuha ang design ng inlet valve ng jet engines na nakadesign din sa cone shape na ginaya sa nostrils ng Peregrine Falcon.
Masasabi natin ang mga peregrine falcon ay mga top predator, lalo na kung ito ay nagpupugad. Napaka-agresibo nito kahit sa mga malalaking ibon. Nagbibigay ito ng babala sa mga ibon na huwag dadaan sa kanilang lugar pag ito ay namumugad. Pero kung ang mga ibon ay hindi makikinig at dadaan pa rin, aatakihin niya ang mga ito gamit ang kanyang bilis. Ibabagsak niya ang mga ibon na dumadaan sa kanilang teritoryo. Walang ibon na kayang sumabay at makaligtas sa bilis ng peregrine falcon, kahit ang malalaking ibon pa at mga predator. Kahit pa nga ang mga eagle at mga vulture ay kaya nitong pabagsakin kung sakaling ang mga ito ay hindi magiging maingat. Sa bilis kasi ng dive ng peregrine falcon, ang dalang momentum nito ay napakalakas na kahit ang malalaking predator ay pwedeng mamatay kung sakaling hindi sila makakailag sa pag-strike ng peregrine falcon. Kaya kasing baliin ng peregrine falcon ang leeg ng kahit anong ibon. Sa lakas ng momentum, matatalas at matitibay na kuko nito ay kayang patayin ng peregrine falcon ang mga tatamaan nila. Hindi rin basta nasisindak ang mga falcon sa laki at tapang ng kanilang kalaban. Kaya nitong talunin ng harapan ang kanyang kalaban. Lagi nitong pinupuntirya ang leeg. Isa kasi yan sa mga kahinaan ng ibon. Makikita nga natin ang isang blue heron na lumilipad nang bigla itong dagitin ng peregrine falcon. Dinakma ito sa ulo ng peregrine falcon gamit ang kanyang matatalim na kuko. Walang kayang pumantay sa bilis at lakas ng peregrine falcon kahit ito ay maliit. Kaya siguro iniiwasan ito ng mga agila at mga vulture, lalo na kung ito ay namumugad. Hindi sila kalakihan, pero ang kanilang lakas at bilis ay talagang kahanga-hanga at dapat mo rin katakutan. Salamat sa inyong panonood. Kita-kits ulit tayo sa mga susunod pa nating mga videos. Salamat!